Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan ang sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko O F W dyan, lalong-lalo na sa Middle East, Yumkin Side. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please naman subscribe my channel and like my videos. Ngayon, uusapan po natin tungkol po sa Bulacan, yung pumunta dyan si Bongbong Marcos. Nako, nagpupuyos po sa galit si Bongbong Marcos kasi nga sa hindi na matapos-tapos na flood control project dyan sa Bulacan. Ito, panoorin natin. Yun. Ayun.
Butas pala itong dike na ito. Ah, dapat buo ito dahil sa report namin completed ito. Ah, bukod pa doon, may, may, may question sa kalidad ng ating ah, flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig, ah, ah, yung tubig-tubig sa ilalim naman. Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya titignan natin, pag, pa, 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 kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila ganong kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Ang katotohanan, uh, under specification, yung dike dahil nga sa bakal, tapos nakita mo kung titi, paghahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati sa, sa meron kami mga diver na sinisid dun sa ilalim at nakita talaga, uh, very ano, manipis lahat ng simento, hindi pantay-pantay, basta hindi maganda ang trabaho, talagang bibigay. Kaya't bumigay na nga. Uh, kaya't kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap sa ang hirap dahil pa, ipapakita natin ito, paano anong ano what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko ma, hindi ko maisip.
May dredging pa dapat.
Tapos ito pa, lahat ng lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Pag titignan mo yung uh, report sa atin, completed lahat, meron na yan. Tapos, ito na naman yung quality. Madaling-madaling makita. Hawakan mo yung semento dito. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh dapat ano, eighteen centimeters. eighteen centimeters, mga eight inches, parang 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 kalsada. Dapat ganyan kakapal. Ganyan lang ang nandyan. Tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, may desiltation, dredging, completed. Tignan naman naman ninyo, paano magiging completed yan? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Masukal na yan, yun. <laughs> Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge. Although sa report namin, nagde-dredge sila. Ayan na naman. Pahahanapin natin yung sinong responsible dito sa gobyerno. Lagot sila dito sa kanilang
O ayun, narinig, narinig nyo na yung mga sinabi niya no, ni B B M, papanagutin daw yung mga contractors. Kawawang Calumpit Bulacan. Grabe naman niya, sobrang nipis na yung ginawa sa ano niyo, sa inyong dike. <laughs> Grabe. Kung mapapansin niyo dun si ano, di ba? Si Daniel Fernando. <laughs> Bakit di ba nagchichik yan si Daniel Fernando? May mga nangyayari mga proyekto dyan sa ano, sa Bulacan. Yung ano niya, di ba, actor din yan ng kanyang vice governor, actor din yan eh. So ngayon kung hindi pi-, hindi pinuntahan ni B B M at nagkaroon ng in-, infection, ins-, inspection dyan sa ano, sa Calumpit, hindi malalaman ngayon. Pero mga kawangis ko, kung mapapansin nyo, yung flood control issue na yan, noon pa yan eh, twenty twenty-four, yung katatapos lang niya, di ba, mag, ano, magsuna na sinabi niya niyang kanyang nailagay ay five thousand five hundred na flood controls. Tapos yung mga congressman, pati mga senador, di ba? Super clap, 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 clap. So after a few weeks, di ba biglang bumuhos ang malakas na ulan at habagat, di ba? Halos yung Kamaynilaan, di ba? Ang Kamaynilaan ay lubog sa baha at iba pang mga lalawigan ng Pilipinas, lubog sa baha. Ang tagal nun, inabot ng isang buwan yata yun. O kahit dito sa lalawigan ano, ng Palawan, umabot din yung ano eh, yung habagat. Doon na nagkaroon ng maraming mga intriga tungkol sa flood control, kung asan daw ang flood control na binibida ni Bongbong Marcos, bakit wala? Ang tanong kasi diyan, noong twenty twenty-four, bakit hindi kagad inimbestigahan yung flood control? Hindi, hindi, hindi inimbestigahan. Kahit nagkalat na yan sa social media, sa mga mainstream media na pinag-uusapan na, na kung nasaan na yung flood control. Hindi nila pinansin, hindi nila inimin, hindi nagkaroon ng investigation sa Senate, hindi nagkaroon ng investigation sa Kongreso. Alam mo kung anong iniimbestigahan nila sa loob ng tatlong taon? Duterte. Diba yung Duterte ang iniimbestigahan nila? Pati yung uh, kay V P Sara. Tuloy-tuloy yung ano yan eh. Tuloy-tuloy ang investigation nila. So ngayon, bakit ngayon lang twenty twenty, twenty twenty nila iniimbestigahan? Anong may anong drama doon? Di ba parang <laughs> parang bakit ngayon? Dapat do, noon na nagkaroon ka ng problema sa flood control. Kasi ang ulan hindi lang ngayon eh. Ang habagat noon noong pang mga taon nag, nagkaroon ng habagat. Kaya nga, kaya nagkaroon ng investigasyon kasi tuloy-tuloy kasi yung pagbaha, hindi lang sa uh, Maynila, pati sa mga lalawigan. Kaso lang dapat kasi bilang isang presidente, dapat noon mo pa pinaimbestigahan kung saan ang, ang billion-billion na, billion-billion na budget na ginastos diyan ng mga D P W, D P W H. Kaso lang ang problema kasi maraming kasing mga congressman na involved, di ba? Sabi naman kasi ni Sandro Marcos, hindi pwedeng imbestigahan dyan sa loob ng Kongreso. Kasi maring, maraming mga congressman na mga involved po dahil partita sila ng contractor, nag-contract sa mga control. Kaya hindi maano, hindi ma magkaroon ng investigation dyan sa Kongreso. Kasi nga, pinagtitipan nila ngayon noon, lagi na lang kay V P Sara sa impeachment trial niya na gusto talaga matanggal. Ngayon, mawindang kayo. If ever na si V P Sara talaga makaupo sa pwesto, hahabulin kayo lahat. Kasi para, yun pala, boto kayo ng boto sa V P uh, kay V P impeachment, isa kayo sa mga unyango, mga kurimaw dyan sa Kongreso, dyan sa mga contract, contract ng flood control. Kaya sunod-suran kayo kay Martin Romualdez. Kay Tambi, kasi may parte rin dyan sa contract. Kasi pag tayo nilang imbestigahan yan, paklaking issue noon pa yan sinasabi ng taong bayan na imbestigahan po yung ano yun, flood control. Ngayon, ngayon, oh, ngayon galit na galit si, ano, si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi nga, yung pera na nailabas na, sayang. Ano yan? <laughs> Tignan niyo naman yung kapal ng semento. Hindi lang yan sa Calumpit ang makikita niyo sa mga um, mainstream media na binabalita, no, sa buong buong Pilipinas.